Hello mga kids! Isang pinagpalang araw sa inyong lahat! Welcome sa ating Shepherd's Kids Identity. Ngayong linggo na to ang unang linggo ng buwan ng Pebrero. Kaya mga bata, sa buong buwan ng Pebrero, ang ating pag-aaralan ay patungkol sa pagliwanagin ng inyong ilaw. Marami tayong matututunan para sa buwan na ito. Kaya, munting paalala ni Teacher Ems, maupo, makinig at tumingin sa inyong mga screen para marami kayong matutunan. Dahil ang ating aralin para sa araw na ito ay pinamagatang Ang Tunay na Ilaw ng Sanlibutan. Kaya makinig ng mabuti mga bata ah, dahil matapos nating mapag-usapan ng unang utos ni Kristo na magsisi tayo, nung nakaraang buwan, di ba, ang pinag-aralan natin ay pagsisisi. So, pagsisisi sa ating mga kasalanan. Ngayon, atin namang alamin ang kasunod na utos ni Kristo na nakasulat sa Mateo, Kabanata lima, talata labing-anim. Sabi dito, gayon din naman, dapat ninyong pagliwanagin ang inyong ilaw sa harapan ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at papurihan ng inyong Ama na nasa langit. Pero bago natin ito pag-usapan mga bata, isang tanong ang sasagutin natin sa araw na ito. Sino nga ba ang tunay na ilaw ng sanlibutan? Para masagot natin, makinig ng mabuti. Bago tayo magsimula sa ating Bible story, may vocabulary muna akong ipapaalam sa inyo para mas maintindihan ninyo ang ating kwento na babasahin sa Biblia. Una ay Rabbi. Ang ibig sabihin nito ay guro or tagapagturo. Pangalawa is magulang. Ito ang nanay at tatay. Nagsugo. Ito yung nagdala sa akin or sa atin. Imbakan, ipunan ng tubig, maghilamos o maghugas ng muka. So ngayon, ang ating Bible story ay makikita natin sa Juan, Kabanata siyam, talata isa hanggang labing dalawa. Pwede niyong buksan sa inyong mga Biblia para kayo rin ay magbasa. Ngunit kung hindi pa makita, makinig ng mabuti para mas maintindihan ang ating pag-aaralan para sa araw na ito.
Ulitin ko mga bata, Juan, Kabanata siyam, talata isa hanggang labing dalawa. Sa paglalakad ni Jesus, nakita niya ang isang lalaking bulag mula pa nang ipanganak. Tinanong siya ng kanyang mga alagad, "Rabbi, sino po ang nakagawa ng mali? Bakit po ipinanganak na bulag ang lalaking ito? Sino po ang may kasalanan? Siya ba o ang kanyang mga magulang?" Sumagot si Jesus, ipinanganak siyang bulag hindi dahil sa nakagawa siya ng mali o ang kanyang mga magulang, kundi upang maipakita ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan niya. Kailangang gawin natin ang mga ipinapagawa ng nagsugo sa akin habang may araw pa. Darating ang gabi kung kailan wala nang makakapagtrabaho. Habang ako'y nasa sanlibutan, ako ang ilaw ng sanlibutan. Pagkasabi nito, dumura si Jesus sa lupa at gumawa ng putik. Pagkatapos, ipinahid niya ito sa mata ng bulag. Sinabi ni Jesus sa bulag, "Pumunta ka sa imbakan ng tubig sa Siloe at maghilamos ka roon." Ang kahulugan ng salitang Siloe ay sinugo. Pumunta nga ang bulag, naghilamos doon at pagbalik niya ay nakakita na. Sinabi ng mga kapitbahay niya at ng mga nakakita sa kanya noong siya'y namamalimos pa, "Hindi ba iyan ang lalaking dating nakaupo at namamalimos?" Sumagot ang ilan, "Iyan nga." Sabi naman ng iba, "Hindi, kamukha lang." Kaya't nagsalita ang dating bulag, "Ako nga po iyon." "Paano kang nakakita?" Tanong nila. Sumagot siya, "Ang lalaking tinatawag na Jesus ay gumawa ng putik at ipinahid iyon sa aking mata. Pagkatapos, sinabi niya sa akin, pumunta ka sa Siloe at maghilamos. Pumunta nga ako doon at naghilamos at nakakita na ako." Yan, doon nagtatapos ang ating kwento. So mga bata, ano ang koneksyon nito sa ikalawang utos ni Kristo? Tinuturo sa atin dito na si Jesus Christ ang tunay na ilaw ng sanlibutan. Ang ilaw na nagbibigay liwanag sa ating buhay. Ang ibig sabihin ng liwanag dito ay pag-asa at kagalakan. Tandaan mga bata ah, ang ibig sabihin ay pag-asa at kagalakan. Ang bulag na lalaki ay pinanganak ng bulag at wala ng pag-asang makakita. At nakakalungkot ito. Ngunit dahil kay Jesus Christ, siya ang nagkaroon ng pag-asa na makakitang muli at nagkaroon ng kagalakan o kasiyahan dahil sa ginawa ni Jesus.
Tayo ay katulad lamang ng lalaking bulag. Bulag dahil sa ating mga kasalanan at hindi natin nakikita ang liwanag. Ang kasalanan ay dinadala tayo sa kamatayan sa impyerno. Nakakatakot. Noon na hindi pa tayo nagsisisi, tayo ay nananatili sa kadiliman at sa masamang pamumuhay. Ngunit dahil kay Jesus Christ, tayo ay nagkaroon ng liwanag sa pamamagitan ng kanyang salita. Ang salita ng Diyos ang nagbibigay sa atin ng tunay na liwanag, tunay na kagalakan at pag-asa. Wala tayong sariling liwanag sapagkat tayo ay mga makasalanan. Kaya't upang masunod ang utos na ito ng ating Panginoon, dapat alam muna natin kung sino ba ang tunay na ilaw ng sanlibutan. At kung si Kristo ang tunay na ilaw ng sanlibutan, kanino tayo dapat manatili? Tandaan, tinuturuan tayo dito na manatili sa tunay na ilaw ng sanlibutan. Manatili tayo kay Kristo upang tayo ay hindi na lumakad sa kadiliman na nagdudulot ng kapahamakan. Ang mga wala pang Kristo sa buhay, mga bata, ay wala pang liwanag. Ang tanong, nasa iyo na ba talaga si Jesus Christ? Natanggap mo na ba ang liwanag na nagmumula kay Kristo? Kung natanggap mo na ito, sana manatili ka dito. Tandaan, sino ang tunay na ilaw ng sanlibutan? Si Jesus Christ lamang. Siya ang tunay na ilaw ng sanlibutan at ang ilaw na nagbibigay liwanag sa ating buhay. Kaya mga bata, laging piliin na manatili kasama si Jesus sa ating buhay. Ibig sabihin, palaging gumawa ng kabutihan at sumunod sa bawat ipinag-uutos niya sa atin. Okay mga bata, doon nagtatapos ang ating aralin. Ngunit, bago matapos ang araw na ito, maaari bang kabisaduhin ninyo ang mga talata na ito na makikita natin sa Juan, Kabanata walo, talata labing dalawa. Muling nagsalita si Jesus sa mga Pariseo. Sinabi niya, "Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay nagkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di na lalakad sa kadiliman."
Ayan, yan ang ating memory verse. Laging tatandaan upang maalala natin na tayo ay namumuhay na nakasama si Kristo sa liwanag at wala na tayo sa kadiliman o kasamaan. Ayan. Mga bata, dito nagtatapos ang ating aralin para sa araw na ito. Kaya, palaging mag-iingat, magdarasal at magbabasa ng Biblia. Paalam mga kids! See you next week! Bye-bye!